Manay, ika si nagluto kaining gulay na natong?
Ay, iyo baga, Noy. Kamusta man ang lasa?
Ay, abahan ng maliputokon!
Siyempre, taga Bicol!
Ay, yo! Ay, uragon!
Madya asin makidangog.
Sa istoryahang matao saindo nin kaugmahan.
Kakapayan asin eksperyensya.
Na mahiras nin kaaraman para sa mga maabot na henerasyon.
Ibanan mo si Bon.
Asin si Christina sa
Pagkugos kan Kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol.
Manay.
Ano, Noy? Ata ika na naman baga?
Bakong ika po si nagluto kang sinatong, ano?
Ay, sabing iyo, paulit-ulit.
Ay, uragon.
<laughs>
<laughs> Joke man lang, Manay. Mapatukdo kuta kung magluto ning natong.
Aw, madya na. Tatukdoan.
<laughs>
Dapangon ta ka ba?
<laughs> Tapirangon ta ka.
Ay, pala, tapirangon ta ka ba?
<laughs> So, yun, maray na aldaw po saindo gabos.
Hello po saindo gabos.
And welcome back again, digdi po sa
Taga Bicol.
Yan, second episode.
Charot. Kala mo nakulon ano, taga-dangog.
<laughs> Oy, di ba, be positive lang nga ni. Sabi nga ni, di ba?
Ay, iyo, syempre, napon pa man sana.
So, ano ngunyan ang pag-ulayan ta?
Oh, sabi mo baga gusto mo makanood mag, ano, luto ning natong.
Ay, <laughs> di pag-ulayan ta ang pagluto ning natong, di ba?
Pero ako ni, si Manay ni.
Daing.
Oo, si Christina ni.
Si Christina ka na. Taguro na, feel na
Charot lang. Feel na feel ko na ako si Manay.
Feel na feel mo pa si character, ano?
Joke lang.
And yan, sa mga taga Bicol na tatao magluto ning natong, shout out po saindo.
Yes, mga natongnatics.
Natongnatics. <laughs> May bago kitang apod saindo, no?
Yes, Natongnatics.
Natongnatics. So, ngunyan po, ang pag-uulayan ta, syempre sa mga dai po dyan taratao magluto, asin si mga tatao magluto, ngunyan isi-share mi kung ano po si steps.
Yeah. Kasi mga kaaraman mi lang.
Si kaaraman mi lang.
Iyo.
So, pag-ulayan ta ngani kung paano kami magluto ning natong.
Iyo, si mga naobserbaran, <laughs> dalan.
Paoro-otro na kita.
Ay, kala ko dai pa to nasabi.
Ah, dai pa nasabi.
Oh, charot lang. Okay.
Oh, so, ngunyan, pag nagluluto ka ning natong, anong ginagamit mong dahon? Si mara o si tigbalad baga? May duwa kaya king klase?
May duwang klase yan. Ito hong fresh, ito yung, ano, labas, kumbaga, labas, saka ito hong binalad.
Binalad.
Iyo.
Pero ako, sa kuya, in my own opinion, garo masiram sa kuya si mga bagong ano, para sa kuya ano, si bagong gusi o si bagong gatos, ano yun? Bagong pitas or yung na dahon.
Ayo. Ako personally, ang gusto ko itong labas.
Tano labas?
Iyo, kasi inda iba iba ang ano niya, iba ang texture niya. Tapos garo siya, ako kaya mahilig ako sa masabaw. So gusto ko mas saucy para ilinalaag ko na lang siya on top of my rice.
Sa ano baga, sa alang man, pwede ka man maging saucy. Kaso talaga, dakul na ano, dakul na gata ang magagamit mo.
Iyo. Ako kaya feeling ko kasi ako kaya nagdakula baga ako sa ano, sa ataman ning sakuyang lolo o inapod kong itay.
Oo.
So si itay, dikit-dikit man ang ngipon kato, siguro mga duwa, saro sa inutan, saro sa pinakahuri.
Oo.
So <laughs> pag nagkahakan siya, gusto niya itong malulumoy.
<laughs>
Siyempre ika, alangan mang mag-ano ka, magsuway-suway. Ako man gusto ko to pag nagkakan ako, halon sa nang halon.
<laughs> Iba si mga bago ba kayang ano, bagong putol ning mga natong. Pwede mong iiba si tangkay. Bong iyo, iyo, di ba?
Iyo. So, yan. Saro yan sa, actually, di man ako tatao as in, di talaga ako itong sobrang tatao magluto kayan. Pero, saro sa mga idol ko, itong taga dyan sa Muya, sa Cagliliog, shout out po sa imo, na Sonya. Sa tapat po, kadto kaya sa tapat kang harong mi, duman siya, nag ano mo itong mga garo, ano, karinderya. Pero bako siyang karinderya actually, kasi ma siyang kakanan or whatsoever.
Oo.
Itong di pa plastic mo lang, ipa-plastic mo lang siya, 5 pesos ang takad.
Iyo.
So, ang ginigibo niya, ano, may inaayon siya ng tangkay sa kasidahon. Tapos, basta abang siram.
Oo.
Masiramon siya.
Ayo. So ngunyan, siguro ano ta, sasabihin mo sa indo kung anong ingredients, special na natong ano. Depende naman kung anong gusto nindo, si manatok o si tama lang.
Iyo, si malumoy, o si itong pwede mo pang masapa, ika.
Iyo.
Mm.
<laughs> Masama.
<chuckles>
Oh, ano muna mga ingredients na kakaipunan ta?
Iyo. Siyempre, inot na inot, si dahon ning natong.
Natong.
Yan, ang pinaka-importante yan.
Pangadwa, panga-importanteng ano digdi ingredients is si guta.
Yan, guta. So, digdi sa US, mayo kang ano choice. Iyo, mayo kang choice, duman ka sa lata. Kasi magbakal ka man katong niyog talaga, makudkod ka pa, mabakal ka man kudkudan. Tapos itong ang sarong ano, ang sarong niyog ay abaan ng mahal.
Mahal, mahal, mahal talaga po digdi sa US ang ano, ang nyog. Tapos makukuha mo pang nyog si sadit, di mo pa aram kung ang laog maray o dai.
Iyo.
Oo. So, ngunyan ang ginigamit mi po digdi is mga dilata. Pero kung nasa Pilipinas ka o lalo na sa Bicol, ang masiramon po talaga digding gamito na ano, na nyog, ito talagang fresh.
Yan.
Ito bagang isusuway mo si inot na puga sa pangaduwang puga.
Puga, ayan. Inot, paano ka magpuga?
Oy, sabihin na muna sa ingredients tapos
Ning niyog. Ayo pala ng ingredients. So, ugwa na kita ning dahon ning natong, gata, bawang, sibuyas, laya, tanlad,
bawang, sibuyas, laya, tanglad. Tapos si pangbangot ta, pwede sa pangbangot pwede ka mong maghanap, maggamit ning
liempo.
liempo o karne ning urig or hibi yan, pasayan.
Iyo. Urig. Hibi. Pasayan ng saradit, iyo.
O pwede ka mong maggamit ning tabangungo. Ano ang tabangungo?
Ayo, permina.
Yan. Tabangungo o kaya tinapa.
Mhm, tinapa.
Tapos balaw, yan, balaw, yan ang balaw.
Pinakamasiram po diyan ang balaw.
Balaw.
Ang iba naglalaag man ning dilis, actually.
Iyo? Di pa na kayo na-experience kaya.
Iyo. Masiram man yan. Eh, actually ang ano sa natong ano, bahala ka kung anong gusto mong ilaag as long as yaon si itong pinaka main ingredients na gabi saka gata.
Oh, okay. So ngunyan punan ta na.
Siyempre di paglingawan ang ano, ang sakto yung pinakapandiurag na uragon, ang sili.
Sili, yan. Lalagan tang tilit-tilit tanganing masiram-siram.
Iyo, pampagana pati ang pandakol mga sarong ano, mga tulo or mga apat na.
Tulong sako.
<laughs>
<laughs> Lagan tang tulong sako ni sili.
Iyo.
O, so ngunyan, ang gigibuhon ta, ipiprepare ta muna ang gata. O, ngunyan, o, diyan na kita maano sa gata.
Iyo.
So, anong gibo? Anong klase?
Arog iyo, arog kayan ang pinakagusto ko 'pag sinusugo ako ni itay o ni mama ko magbakal ning niyog, ang tigpipili ko si may mata, tulo ang mata, ta iyan may ampol.
Kukudkudo. <laughs> Oo.
Ay, aba ana, iyan ang pinakagusto ko.
Itong may ampol.
Iyo, itong may ano, may ano nga apod kayan?
Ayun. Itong garo laman sa laog.
Iyo, pero si ano kaya mahihiling mo yan sa niyog mismo, itong garo may urusli na garo yan.
Ah, itong garo may tubo na.
May tubo na, Yan ang gusto ko.
Iyo. Pero ang problema kaya dyan, pag kinudkod yan, nagtuturuklapan.
Ay, dai man si lolo dai maurag siya maggibo, dai ko alam kung pinapano niya 'to, dai man nagtutuklap, oo.
Paano magkudkod? Di pag nagkukudkod kaya, oh, so ngunyan, oh, kukudkodon ta ang nyog. Kami kaya sa Baao, ang gibo mi sa Baao, parang diyan ka sa sentro ning Baao, pag sinabi mo, oh, nyog, hapoton ka ngaya. Si anuibing ngaya o si ano. Pero di,
Iyo, si kudkod na o dai pa kudkod? <chuckles>
si ano. Pero ngunyan, yung gataan na lang makukuha mo. Bakong dati, papakudkod mo pa, ika pang maano, mapuga, di ba?
Iyo, iyo.
So, yun yan, si guta ning nyog. Ang ratio, sabi kang barkada ko, para mas masiram daa, kung magamit ka ito bagang alang na natong.
Mhm.
Itong sarong bugkos, ay sarong bugkos, sarong plastic kadto, ang ginagamit niya daan ning nyog, mga nasa 5.
Iyo, mas dakol na gata, mas masiram kasi 'pag dikit makurasil.
Ayo. Yo, isusuwayon mo si ano, sisuwayon mo si inot na puga. Ta ito ang liputok na tiglalaag sa ibabaw.
Mm. Iyo, so ano ang iinuton mo?
So ako, pag nagluluto ako ning natong, ang ginigibo ko, tiglalaag ko na sa kawali si guta, si pangaduwang guta, tapos tiglalaag ko na duman si bawang, si sibuyas, si laiya, saka si tanglad.
Laya, si gabos na rekado, oo.
Saka pag ako nagigibo, ang ingredients na yan, for me, as much as possible, buring, <laughs> mura akong nag-English na ako.
Uray garo ka alam mo ay buray niya <chuckles>
<laughs> Ako ang ginigibo ko, Gusto ko itong tinaradtad na na ingredients. Tanganing garo itong maruluwas na maray si lasa.
Iyo.
So, ilalaag mo duman sa gata, tapos iba mo na dyan si karne. Tanganing pagkalaga-kaga, napapalumoy mo na si karne padagos.
Iyo. So, yan, sa very simple way lang, di mo kaipuhan magpara-giris-giris or maggisa whatsoever. Ilaag mo lang siya sa sarong kawa or sa sain man na lutuan mo, ilaag mo si gata, pakuluan mo hanggang i-extract ba si mga sa ingredients.
Si ingredients. Pero may ano dyan, may tukdo dyan.
Iyo.
Kasi ang sikreto kang masiram na natong, depende sa pagluto.
Iyo.
Tapa nagpapakalaga-kaga ka, dapat ukag-ukagon mo.
Iyo.
Tapag dai mo inukag, maburuo.
Maburuo. Iyo.
Bako magayon.
Tapos pati, medium lang ang sa imo, medium lang ang sa imong kalayo.
Kalayo.
Ta kapag ano, sobrang kusog, sobrang kusog.
Oo. Ano?
<laughs> Ay, sobrang kusog, makanos.
Ayo, makanos. So yun yan ano, pag halimbawa pa nagkalaga-kaga na, tapos nahiling nindo itong guro nagnanatok-natok naman baga ano, ta syempre ma-evaporate na diyan si ano, si tubig na hinalo duman sa gata.
Iyo.
So ngunyan, ilalaag mo na si natong.
Depende ha, depende kasi siya. Kasi kapag itong ano, madali siyang maluto, marurumoy. 'Di ba pag suppress ko ang ilalaag mo lang, kung halimbawa presko ang lulutuon mo, si tangkay muna.
Oo.
Oo, pero pag itong sa imo,
Ako sa kuya nilalaag ko na. Tas syempre yaon nagabuhos duman si ano, si sangkap.
iyo.
So
Pero sa imo si itong binalad.
oh, sa ko si binalad.
Ah, okey, okey.
Tapos ang gigibuhon kayan, syempre si ratio dapat mas dakol pa nanggad si guta tanganing si alang masupsop niya si ano, si guta.
Iyo.
So, siyempre haralo na duman si balaw, si iba-ibang sangkap.
Mhm. Mhm.
So ngunyan tatakupan mo in a low heat. Tas sabi nga ni baga, pag tig-ukag mo yan, diyan na maluwas si sikretong words na dapat dai dapat tarong
Mhm. Ay, ang natong dai dapat magatol.
magatol. Sabi nga ni samuya, pag nagkakan ka daang natong tapos nagsabi kang magatol, lalo dang magatol.
Iyo, sa kaisipan sana man <laughs>
Sa kaisipan sa naman niya. Pero totoo talaga ano, pag nagluluto ka mo ning natong, dai nindo ukagon, halaton nindong i-absorb kang ano, kang dahon si gata.
Si gata, ta duman talaga minasiram.
Oo, tapos pag ano na, pag paluto na, diyan na nindo ilalaag si inot na ano, si inot na puga na mayong halong tubig.
Mm.
Ay siram si liputok.
'Yan. Anong apod diyan? Liputok, 'yan.
Liputok. Uy, masiramon. Masiramon!
Ay, iyo! <chuckles>
<laughs> Oh, sa imo, paano mo niluto?
Actually, parehas man lang 'yan sa 'pag nahihiling ko si ano, si tita ko, shout out kay tita, charot. So, 'pag nahiling ko si tita, nilalaag niya ngani gabos parehas man sa imo. Tapos talagang medium siya, medium heat, talagang Haloy na proseso, pero abaan ang dali. Ilalag mo lang siya eh. Throw, ano mo lang, iapon mo lang gabos na ingredients mo.
Oo.
Tapos na, pabayaan mo lang. Basta, make sure na dai siya matutong. Yun lang.
Iyo. Ta ang ano kaya, ang lalo na gata ang ginagamit mo, ang gata po kaya sarong source na po ining lana.
Mhm.
Oh, pag ang gata po napakalaga-kagaan nindo ning maray, maluwas po ang lana kayan. O ngunyan pagpadagos po nindong niluto, baka bako po yan natong, baka prito <laughs> ninyo.
Iyo. <laughs> Pritong natong na.
Pinrito natong. <laughs> Kaluwasan kin ukoy na natong.
Ah.
<laughs>
Iyo. Pero di ba pag nagluwas na ang lana-lana niya sa gilid, anong may apo duman eh? Anong apo duman sa itong garo? Pag, di ba luto na siya, tapos naglalana na.
Oo.
Anong may apo duman?
Mantika. <laughs>
<laughs>
Oh, basta iyon na to. Itong masiram po kaya ano, itong naglalana-lana.
Ayo.
Tapos may hiling pa nindo si bangot na ano, si bangot na karne.
Ayo po. So, na karne, si hipon.
Ay, siram!
Ay, siram.
Tapos pag ano mo, pag ahon mo, maserve ka, masuway ka pa ning sili na may suka, na may bawang.
Mhm. Mhm. Ay, ayan ang perfect na maray. Tas ang maluto mo itong may pandan bagas, tas may tipo-tipo.
Ay, siram sana.
Ay, siram sana.
Tapos igwa po ning piniritos na alang.
Ayo, ay, Diyos mio, perdon, baka maubos ang sarong sako ning bagas.
Ay, <laughs> Sarong ni mo sa sarong karakanan lang ano.
Iyo. So, yan ang pinakamadaling proseso. So, gabos, dai bako lang Bicolano ang kayang magluto kaning satuyang laing. So, gabos halos kayang-kaya magluto. Dai nindo pagpakomplikadohon ang sarong bagay na madali man sanang gibohon.
Madali man sanang gibuhon.
Iyo. Mas madali, mas simple, mas masiram.
Saka dai, sundon nindo ang ano, ang proseso. Ta kung dai nindo man masunod ang proseso, lalo na pagpakalagahaga ning gata, kung dai man nindo inuukag, dai man yan maluwas talaga itong maliputok na maray na masiramon.
Mhm. Mhm. Iyo, iyo, baka latik na ang <laughs> mo, bako na si gata. Ayun.
So, bawang latik, itong ano to, itong tiglalag sa ibabaw kang kutsinta.
Latik gani apo duman samo.
Ah, latik sa indo.
Iyo.
Samo itong luno, luno.
Oh, luno? Ano yan, luno? Kasag?
Garo
<laughs> Ah, lunok!
basta may apod dyan ano. Oh, yun na gayud to.
Linulok! Ay, linulok ko ang lahat.
<laughs> Okay.
<laughs>
Oh, yun nga ni, si pagluto mi kang natong. Kung maluto ka man po ning ibang gulay, the same process man lang. Basta ang kaipuhan mo lang is talagang matibay ka mag-estimate kung luto na.
Mhm. Kang sa imong gata. Ayo, saka si gata mo talaga.
Sa sigata mo.
Oo.
Ta kung dai po, ang kaluluwasan po kayan sa ibang gulay, kung bakong sinabawan, lunok.
Sinabawan. <chuckles> Lunok, iyo.
Mas masiram pa nanggad itong ano, itong
May churuchang pa man ngayang makakakan ka.
ayo, may tiyang. Para sa langka. Pero sa natong, Masarap itong talagang Mas masarap itong gusto ko kaya ito talagang maliputok na maray.
Mas runot, mas masarap.
Itong pag kinakan mo, arog kang pinangat sa ano, sa kamalig.
Ayo. Ay, Diyos ko, sakat na yung pag ano, pag pinangat.
Pinangat na yan.
Ay, tabang siram talaga kayan. Pero di pa ako kaya naka-experience magluto.
Hmm. Iyo. Ako man gusto ko ma-experience yan magluto.
Pero ang na-experience ko lang talaga, magkakan.
Magkakan. Malay mo pag ulit makaano kita ning ano, makapagluto kita ng pinangat.
<laughs> Tinuktok. Pinangat, tinuktok.
Sa ano, ay yun ang pinagkaiba. When nag-iiba na kitang topic. Sa ano kaya, sa Calabanga, ang apo diyan tinuktok.
Ayo. Oo.
Pag nag-abot ka na ning ano, nag-abot ka na ning Albay o Rinconada area, ang apo diyan pinangat.
Albay. Pinangat, iyo.
Pinangat. Yun.
Ayun. So, yun. Basta pag sa mga gustong magluto ning natong, oo, tagadangog lang po digdi ang proseso yaon digdi ay siram, masiram po talaga.
Iyo. Taon na yun doon doon ang prosesong ini tata dadarapila <laughs> dudurupilon mi kamo.
Ano, dudurupilon. <laughs>
<laughs>
Iyo, pero ang saro kaya sa pinakaulam o panira na mahihiling mo sa mga ekskursyon, lalo na ngunyan na madali na mag-ekskursyon.
Ay, yan, excursion, oo.
Iyo, sa mga ma-swimming, dahil may coronavirus, mayong makakapigil.
Ma-swimming.
Talagang go to go.
Ang best partner kayan natong sinabawan.
Mm.
Ay, sabi na, di yan pirming maiiwasan. Sa experience ko, sa experience me, ang pinaka-partner kayan, natong saka sinabawan.
Sendo? Ah, samo prinitos, dawa ng prinitos na ano, yeah.
Oo, prinitos. Kaya parang swimming kami, araw kayan.
Kasi sabaw tapos may ano, ibang klase man yan.
Arog yan sa muya, arog yan sa muya.
Oh, tapos 'di ba halimbawa, example tao,
May pinirito ka pang galunggong saka uket turay.
iyo na nga yan mismo, oo. Imagine mo na lang nasa dagat kita, oh, pak! Oh, tapos kuha ka ning dahon nin batag or itong ano to, itong hawak kang ano, batag, ano pa naman, barani.
Oo. Hawak kang batag. Aba. <laughs>
Barani. Oh my God, gayon, siram. Yan, tapos ilalatag mo na, oh, si malutong pagkagabundok, laag mo sa tahaw si gulay na natong.
Imagine ang tanaw na, no? Malaag ka, di, malaag ka muna ning ano, malaag ka muna ning barani, o kaya si dahon ng batag.
Ay, sige, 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 sige. Sige, sige. Iyo. Okay.
Tapos ilalaag mo si sinapna mong mahamot. Tapos si tamang pagkaluto.
Mm. Mm.
Tapos pagkatapos kayan, ilalaag mo na si natong sa ibabaw.
Bang!
Di ba? Tapos may igwa ka pang itlog na maalat sa gilid.
Siram. Ay, puwerte!
Ay, pertina, ano?
Ayo.
Tapos igwa ka pang ano, malaag ka na ning piniritong, kung bakong galunggong, turay, o kaya ano, <laughs> igwa pa ning ibang sira na masiram na i-partner dyan, ano?
Balanak. <chuckles> O, turos.
Turos, o kaya alang na tamba, no?
Mm.
Arog kayan.
Yeah. Abo, kung mayaman-yaman ka.
Abo. Oh, tapos igwa ka pa ning suka na may sili.
<chuckles> Sili.
Tapos igwa ka pang kamatis. Ay, perti na.
Tapos karamutan na, mayo ng ano yan.
Mm. <laughs> Di ba?
Ito, ang pinakamagayon na magmati baga, pagkatapos mo magkarigo sa dagat, maahon ka, ay, diyan sa parteng iyan, gutom-gutom kang maray.
Iyo. Tapos maski dai ka na maghugas, tahali ka man sana sa dagat.
Iyo, oo, gusto mo nga, oo.
Diretso ka na. <laughs> Diretso ka na hurab.
Iyo.
<laughs>
Iyan ang pinaka namimiss ko talaga sa Bicol.
Oh, so yan po guys, yan po ang samuyang episode ngunya na aldaw, ang Tagaluto ning Natong.
Na taga Natong.
Kaya yan, pasalamatan mi po kamo sa mga nagdangog kang first episode mi. Di ba?
Iyo, salamat pong maray. Sana po di kamo magsawang magparadangog sa samuyang mga boses.
At kung igwa man po kamo mga komento na gusto nindong pag-ulayan mi, pwede po kamo mag-send ning email samuya. Ang ano lang po, ang email mi po is taga.bicol.region.
Ang email mi po ay dot
Ang region po is region@gmail.com.
Yan. So, kung may gusto po kamong ihiras na impormasyon o ano man na gustong pag-ulayan na mamuya or masabuot sa pagiging Bicolano, send-send lang po kamo asin samuya po yan hong babasahon.
Alright. So, ako po si Bon.
Ini po si Christina,
Ini ang podcast na Taga Bicol.
Taga Bicol.